Ayan na, ito na yung okra natin. Medyo lumaki-laki na siya guys. Ayan, medyo lumaki-laki na yung ating okra. Ito na siya. Ayan yung ating okra guys. Ayan, lumaki-laki na din siya guys. Oh. Dito ko lang yan tinanim sa timba. Ayan. Yung ating ano, lemongrass. Yung iba naman nandito, medyo malaki-laki na. Sunod-sunod kasi yan eh. Hindi ko sila pinagsabay guys kasi pag pinagsabay ko yan, sabay din sila mawawala ng bunga. Kaya ang ginawa ko, parang ano lang siya, sunod-sunod ko lang tinanim, hindi ko pinagsasabay. Para pag lumaki, sunod-sunod din siya lumaki. Kumbaga, <clears throat> may namumunga, may hindi pa. May hindi namumunga, may namunga. At saka merong patapos na, may sumusunod na namang ano, pabunga. Ayan. Ayan, malaki na siya guys. Malapit na rin ito mamumulaklak. Ayan, ito. Malapit na rin to siya mamulaklak guys. Yung ating tinanim na okra. Malago na nga siya. Oh. Malago na siya guys. And then, meron din akong mas una pa ditong tinanim. Namumunga na siya. Ito naman siya. Ayan. Sa timba din to. Sa timba ko pa din siya tinanim. Maiksi lang siya guys. Oh, may bunga na. Ayan oh. Imagine. Diba? Mabilis lang siya mamunga. Ayan. Naka-harvest na rin ako dito guys. Oh, diba? May pinag-anuhan na, tanggalan. Dalawa ang naano ko dito. Ayan. Nagpahinog na din ako. Ayan, di ba may bunga na siya guys. Ayan. Ganyan ako magtanim guys. May namumunga, may patubo pa lang, merong malapit na mamunga, ganyan. Para hindi maubusan yung pag kailangan mo, meron kang makukuha dito. Nasunog to siya guys sa ano, sobrang init dito. Ayan, nasunog yan siya. O, diba guys? Meron na tayong ano, meron na tayong ma-harvest. Sandali lang to, ilang araw lang may bunga na yan. Ayan, yung ating ano, diskartihan lang guys, sa timba lang yan. Para lang makalibre tayo ng gulay. Ayan guys.
Ayan. Yung aking ampalaya. Marami sanang bunga din yung aking ampalaya guys. Kaso, yung aking malunggay. Na ano, ganito siya oh. Yan. Ang dami nito. Ayan oh. Sa sobrang init guys, nahihinog siya ng kusa. Yan, ang dami nitong bunga. Meron pa dito. Ayan oh. Ang dami pa sa taas niyan. Kaso, nahihinog siya. Nahihinog siya ng kusa. Dahil sa sobrang init. Ayan o, tingnan mo. Tingnan nyo guys. Ayan. Maliit pa siya. Nahihinog na. Sayang. Sayang siya guys. Ayan. Ayan. Ang daming bunga nito. Kaso lang. Wala. Naabutan ng tag-init. Ay, ito din oh. Medyo malaki na sana yung isa oh. Hinog din yan. Nahinog din siya. Ayun, maraming bunga sa taas oh. Ayan oh. Di ba maklaro guys? Ayan, maraming wala. Nahihinog. Meron din dito. <laughs> Tingnan mo yan guys. Oh, di ba? <laughs> Kawawa naman to. Tanggalin ko na lang. Malambot siya guys oh. Sayang naman. Sayang yung aking mga ampalaya. Ang dami niyang bunga. Dami. Diba? Sayang to. Ito, medyo malaki-laki na sana. Ang lambot. Ang lambot niya. Malambot siya. Sa sobrang init. Ayan. Sa sobrang init niya, nagaganyan. At saka, oh, malambot, oh. Parang naluluto sa araw. Wala, sayang. Wala tayong magagawa. Ay, ano kasi summer. Ganun talaga.
Ayan na guys. Malalaki na yung ating okra guys. Ayan na, update sa ating okra. Malalaki na siya guys. Ayan. Ayan, malaki na sila. Malapit na silang mamunga. May mga bubot na sila guys. Ayan, meron na sila. Ayan yung pinutol kong mulberry ko guys. Marami ng bagong ano, sibol. Bagong sibol siya pero may bunga na siya guys. Ayan, yan ang bunga niya. Ayan, ang cute. Ayan, katulad nito. Oh. May bunga. Magiging bunga yan siya guys. Ayan, maraming bunga. Maraming mga ano. Dito din oh. Mga bagong ano. Dito din, meron din. Mga hilaw pa sila. Lalaki pa lang yan. Dito din guys. Ito. Ang liit-liit ng ano. Pinutol ko siya. Hindi na bunga. Ang galing. Diba? Kasi pag hindi ko yan pinutol, ang haba-haba na. Yan yung ating update sa ating okra guys. Yan yung ating update sa ating okra. Ayan. Yung ating apple, pinutol ko din yan. Tinrim ko din. Tingnan nyo guys, oh. May mga maliliit na ano siya. May mga suloy na sila. Ito din, pinutol ko din. Ayan. Yung ating kalamansi, wala pang bunga, maliliit pa lang. Sobrang liit. Ayan, yung ating kalamansi. Yung ating okra, may bunga na. Tatanggalin na natin.
Pero nalalaglag naman to siya. Kusa, pero hayaan mo na lang. Uy, umaambo na naman. Okay lang yan. Nakapagdilig na rin naman ako. Lalagyan ko to ng ano, sabon. Kasi may piniste siya guys. Oh. Parang may mga ano dyan. Ayan. Oh. Gagamutin ko yan. Yung isa, malapit na mahinog. Ayan, yung ating update. Yung ating ano, yung ating ginger. Dumami na ba sila? At least may dahon na siya guys. Nilagyan ko na screen kasi kinakain na niya. Hindi ko alam kung sino kumain niya. Umaambo na naman. Thank you, Lord. Ayan ang ating update sa ating mga tanim. Love, ah. Bakit na ano to? Nalalanta. Siguro natamaan ko. Ang ating ano. Meron tayong lemongrass. Ayan, malago na yung aking lemongrass, guys. Malago na yung aking lemongrass dyan.